Kapag mayroon kayong native na karne ng manok, ano agad ang una nyong naiisip na lutuin or recipe? Walang iba kundi tinulang native na manok kasi yun naman talaga ang pinakamasarap na lutuin or recipe para sa native na manok. Pero dahil nagsawa na nga kami sa tinulang native na manok, kaya naman sinubukan ko ang ganitong pagkakaluto sa ating native na manok at talaga namang sarsa pa lang, mapapasigaw ka na only rice nga dyan. <laughs> Kaya naman mga palangga, kung gusto niyo po ang recipe nito, ano pa bang inaantay mo? I-watch natin ang full video. Arat na! At ayun na nga, nagsalang na tayo ng ating kawali. Napainit na natin, kaya naman naglagay na tayo dyan ng ating mantika at isinunod natin yung ating bawang. Ipa-golden brown na po natin yung mga palangga at maglagay na po tayo dyan ng sibuyas. Ayan. At naglagay din po tayo dyan ng kaunting patis at minekos-mekos natin yan para mag-mix yung ating mga sangkap na inilagay sa ating kawali. Nailagay po tayo dyan ng paminta at inilagay na po natin yung ating native na manok. Yun. At isang kutsa po natin yan or igisa. Papalambutin po muna natin yung ang ating native na manok kasi hindi siya kagaya ng uh, Magnolia chicken na mabilis lang palambutin yung laman. Ito ay medyo matagal. Yun, takpan natin at palalambutin natin yung mga palangga. At ayan, napatuyuan na po natin yung ating native na manok. At sa point na yan ay medyo malambot na yung ating native na manok. Kaya naman nilagay na natin yung ating mga gulay. Inuna natin yung ating carrots. Yun, nagmantika talaga yung ating ano, uh, manok. At nailagay na nga po natin dyan yung ating patatas. Naglagay rin po tayo ng tomato sauce. Ayan, kalahati po yan ng two hundred fifty grams na tomato sauce. At ayan, i-mix natin yan para mag-mix po yung tomato sauce na ating nilagay. At ilagay na nga po natin yung itong dugo na may halong uh, bigas. Ayan. Yun. At pakukuluan lang po natin. Kaya naman, ayan na. At sa point na ito ay naglagay po ako ng kaldereta sauce. Actually mga palangga, ay optional lang yan. Ayan ay nakita ko lang sa aming lalagyan. So sabi ko parang masarap siyang lagyan. So try natin, di ba? Para meron naman tayong twist at saka meron tayong um, experiment sa ating lutuin. Try lang natin kung anong kalalabasan ng lasa. Pero guys, ito lang po masasabi ko, abay, napakasarap eh.
<laughs> Ayan, kumulo na at malambot na rin po yung ating manok. So, naglagay po tayo dyan ng butter. At ayan, minix lang po natin para mag-melt po yung butter na ating inilagay. At naglagay rin po ako dyan na kunting cheese. O, diba? Sinong magsasabi na hindi pa masarap yan? <laughs> Ayun, cheesy na po talaga yung ating sarsa. Kaya naman, sabaw pa lang or sarsa pa lang, eh ulam na. Diba? Parang naging ano na siya, kalderetang native na manok. O, diba? Lami kayo para hindi naman lagi tinolang native na manok ang ating ulam. Yun, naglagay na rin po tayo dyan ng bell pepper. Nagdagdag ganda sa ating lutuin at syempre, nagdagdag din naman ng um, pangpalasa at sarap sa ating lutuin. Yun. Saktong-sakto lang pagkakaluto ng ating native na manok kaldereta. Yung laman ay malambot na at hindi naman durog. Ayan. O, diba? Lami kayo guys. Sarsa pa lang. Kita nyo ba yan? Talaga namang mapapa-unli rice kayo ng mainit-init na kanin. Sarap! I-try nyo na ang recipe nito. Talaga namang mapapa-unli rice kayo. <laughs> Ayan, thank you so much po sa inyong panonood ng aking YouTube channel. Sana po patuloy nyo pong suportahan ang aking small channel mga palangga. Huwag po sana kayong magsawang mag-watch. Ayun, thank you so much po. Bye-bye!